So, for today's video guys, so maglilinis na naman tayo ngayon ng aircon. So, aircon na naman. So, yung customer natin, ang issue nito,
What? Bro, what are you talking about, man?
kaya pinapalinisan natin, mabaho daw. Amoy daga raw. Kaya yun, di na nila ginagamit kasi mabaho daw. So, maulan ngayon. So, yun. So, yun nga. So, tinry nga natin siya kanina, tinesting natin siya, sinaksak natin siya. Tapos yun, totoo nga, positive nga guys, amoy daga nga yung loob nito. Ang baho ng singaw nitong aircon na to. So baka mamaya may ihi na rin ng daga, kaya kailangan natin ng guantes bago natin linisan to.
At dito nga pala, fast forward na tayo. So binaklas ko na nga pala yan. So dali-dali ko nang pinagtatanggal lahat ng tornilyo niyan para naman madali natin mababaklas yan. So ayan.
So, dito guys, so kinakailangan na natin magtanggal ng wires. So dapat kakabisaduhin nyo rito yung mga tatanggalin yung wire. Yan, may color coding naman yan. Guys, ano, so yun nga. So yung sinasabi nga nila mabaho na amoy daga guys. So positive nga siya guys, pero hindi siya daga guys. Ayun oh. Mayroon siyang patay na butiki. So ayun oh. Yun yung patay na butiki guys oh. Ayun yung buntot niya oh. Ito yung butiki. Kaya pala mabaho itong aircon nila talaga.
Dito naman ay iwawashing na natin itong buong aircon na to, lahat ng pyesa. Kasi kapit na kapit yung baho eh. Talagang kailangan natin lahat ng pyesa nito talagang dapat i-washing at sabunin.